Gawa muna tayo paggawa. Bili muna tayong materialis. Mama Mary. Tayo kay, tayo kay Madam. Ayan kay Madam. Ito kay Madam. Yan, hardware ni Madam yan. Oh. Laki. Madam. Yan sa aking Madam dito. Ito si Boss. Tawa ni Madam. Oh, diba? <laughs> Kapatid ni Boss. Hardware ni Madam. Dito ako nag-utang kay Madam. <laughs> Dito ako nangungutang kay Madam. Yan, oh. Laki.
Ah, eight millimeter. Ah, nine millimeter.
Lawak.
Hindi, dalawa eh.
Hardware ni Madam. Madam Maureen. An Madam Lisa Morino, no? Lisa Morino. Lawak, oh. Daming mga ano, bakal. Ayan. Asawa ni Madam. Ni Madam, ayan. Hanggang doon yan sa taas. Ayan. Bili ako ng snack, he. Sa tao ko.
Ako kaya i-vlog mo.
<laughs> Pasaway ko. <laughs> Linis-linis. Uy, pagawa na siya. Kasi ano, si Ate Vida, humabol sa Ate Vida.
Abe, sama mo na lang ano, vlog.
<laughs> Ate Vida, ayan si ano, Banis. Sumama si ano? Si Biday, sumama si Biday ah. Puta si Biday-Biday na to. Makulit. Bili ako ng snack. Sana mayroon pang tinda. Mayroon pa? May snack pa, may snack.
Ha?
Mayroon pa?
Spaghetti. Spaghetti na lang. Champurado.
Ay, wala na.
Wala na, ano na dito?
Oo.
Spaghetti.
Baba ako. Dito muna ako ah.
Inggit na naman yan, mag-asawa tayong dalawa.
Ay, naku, Biday. Bakit ka? Hindi ka pa umuwi sa inyo, Biday?
Hinantay ko nga lang yung text ni ano, Bella Sisto.
Anong oras? Puntahan pa ako.
Ang ta- tagal mo na, anak, ay ano, ano, alam, buti alam ni ano, anak mo.
Nagpaalam ako, kaalam naman niya kada every three months na doon ako.
Ah, alam niya.
Alam, sa September nga meron sa D S W D.
Hello, kagigising mo lang.
Oo nga po eh. May laro, may laro hindi.
Layo nang nilalakad namin kasi bibili ako ng snack kay pagawa. Lalaki ng bakal dito.
Pagtiyagaan ko na lang sa anak ko ng anak ko. Kaysa ganyan.
Kabila. Halika. Ah, ana. Wow, ang sexy ng magnanay.
Binablog mo.
Sexy. Galing.
Nagtitraining ng ano, na late siya.
Oh, tapos hindi siya nakapasok ngayon.
May training sila ng mga klase niya.
Galing naman ni Jenny.
Napag-training kaya pumunta na lang ako.
Jenny talaga. Jenny na Jenny.
Jenny, pautang muna nga ako.
Pasaway, bigat na kang pagkainahan ka.
Siyempre.
Pasaway.
Hi guys! Shout out sa lolo ko.
Hello. <laughs> Ibiday. Stuck. Ay!
Luluto pa lang. Ano, patakal mo na, Alan?
Ma, kamigo, kamiga, dalawa.
Alan! Ano? Patakal mo na kay ate.
Ito dalawa.
Tapon mo muna sigarilyo, bili ka na ng ulit.
Dalawang palabok. Wow, salamat ha. <laughs> Inubos mo na talaga.
Ganda, pengin sabaw, ganda.
Wala pa pong sabaw. Maluluto pa lang.
Ang ka, anuhin mo, day, gulay na lang, day. Gulay na lang ibigay ko sa'yo, hindi pwedeng karne. Gulay ka.
Wala pa po.
Salamat po, ha. Mabait siya. Di ba? Gulay ang ano sa'yo kasi para makakain ka na gulay. Gulay, ha? Kain ko na.
Mamaya.
Mamaya na daw. Dito muna kami, Marcy. Snack. <laughs>
Eric, parang gusto mo pagpasang yan.
Bakit? Liver. Ang dami dito mga bakal, ah. Yun yung bakal natin.
Ito naman bakal eh. Pa second floor. Over. Ano oh. Maputi na lang yan. Dito sa ano. Kailangan sa taas.
Bakal mo na. Ay,
Yan. Oh. Hindi kasi maano.
puputulin kayo mamaya eh. Yan, dyan, sir.
Yung alambre. Ayan, alambre. Alambre.
Kumuha ng kalisin ko. Ano ang kailangan mo?
Iwanan si Inday. Hindi vlog.
Sige na.
Hi po. Gandang tanghali. Kain po tayo. Halika po. Sa... Ay.
Hmm, sarap. <laughs> Thank you, Anne.
Hmm, kain ka na. Hmm. Hmm, kain na ako. Nasubuan ako ng asawa ko. Yan. Masaya-masaya po ako mga kami kami iga. Ganon din po yung asawa ko dahil po ano, pakabait po ng asawa ko. Lahat po ng gusto ko po, sinusunod niya po. Ayaw niya po ako na nai-stress. Kaya lahat sinasamahan niya ako saan man na kami naroroon. Salamat sa asawa ko. Sobra pong bait at hindi po siya talaga ano, pag ako po, mins-, minsan pa nga ako nagagalit eh. Tapos yun, naawa rin ako kasi ano yung nagtatampo ang darling ko. Kaya yun. Kaya siya na lang din mag-adjust kasi siya naman nakakatanda sa akin. Salamat din talaga ako na marunong ang asawa ko umintindi. The best talaga yung aking asawang si Florante. Si mag, ano, si ano yun, si Manoy, taga Bicol din kasi ang asawa ko. Yan, love you all sa ating lahat, mga kamigo kamiga.
What?
Initan ka, lamig-lamig.
Yan. Wala pang gasgasan niya.
Oo nga.
Bago, walang gasgas. Ang laki ng ano, laki ng grado, honey. Maano talaga, honey?
Pag malayo, pag malayo.
Oo, ikaw, ikaw din na, ikaw. O, di ba?
Ay, malapit lang tayo eh. Reading glass nga yan.
Pag ganyan, maganda.
Oo. Malapitan.
Oh, maganda siya. Pero pag, pag, ay nako, sakit sa mata. Doon, <laughs> tingin.
Hindi yan pang malayuan.
Hindi pala to pang ano, honey. Pang reading glass lang. Pwede yan pag mag-cellphone ka. <laughs> No?
Oh.
Malapit lang. Pag ganun, malayo eh. Honey. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dose patong na yan.
Hindi pa. Kulang pa. Pagkatapos niya, isa pa. Ano kaya dyan? Oh.
Dose na.
Hindi ah.
One, two, three.
Binilang namin yung ten feet. Yun yun.
Three si ang ano, hollow block.
Hindi ah. One, two, three, four, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Pang dose na.
Ulan na kasi talaga, no? Naipasok lahat dito yung ano, yung mga ano.
Oo. Kulang pa yun.
Yung lahat ng bakal naipasok dito. Umuulan kasi.
Order pa nga, order pa nga tayo bukas eh.
Apat, apat na ano. Order pa bukas. Apat na ano to, apat na kilo na ano yung tie wire.
Nakang istorbo eh.
Solo ang trabaho ni Kuya John muna. Okay, absent isa.
Tuloy ni Kuya Jun. Tayo para walang stress.
Pang twelve patong. Yan, na, na ano na, na dalawang ano dyan, yung, ay, yung ano, sa gilid.
Yung alin? Yung alin?
Poste, dalawa.
Oo.
Isa, dalawa, tatlo, apat, walong poste pala ito.
Oo, wala. Wala yan.
Ati Atigoy. Shout out. Okay na, thank you Lord. Gabi na. Yan, okay. Yan, okay, ang ganyan. Nasaan na yung luma mo na pito? Ha? Hani?
Ano?
Yung luma mong pito, nasaan?
Andun sa bahay, hinahanap ko nga eh. Hindi ko mahanap.
Wala dyan. Ay, naku, dapat kinuha mo doon.
Hindi, nandito yung nakita mo dalawa.
Ah, dalawa.
Oo, yung dati.
Ah, okay.
Tapos yung isa naman. Oo.
Ayan.
Bali dala, bali tatlong busina nandyan.
Ah, pwede, oo.
Marami. Mawala man yung isa, mayroon pang
Opo.
<coughs> Ikot tayo sa Bawani ka.
Oo nga eh.
Ikot tayo.
Mayroon pa doon ah. Pwede pang bumili na?
Ba?
Oo, sa Kiko mayroon. Parang gusto ko nga talaga ni magsabaw eh. Sabaw eh.
Para hanggang bukas.
Traffic po.